Hello, magandang magandang araw po mga kamarpe. Kung sino man po nakakilala sa bata, ito po, nandito po siya sa Mang Inasal. So ito, gutom na gutom daw po siya. Nagpapalimos daw po dito. So ito, ito pinakain po natin siya dito sa Mang Inasal.
Carlo daw, Carlo.
Pangalan?
Pare Carlo.
Carlo.
Carlo, tiga saan ka?
Purong Bato.
Hmm, Purong Bato.
Latmate.
Purong Bato daw.
Hindi, latmate.
Lalaknit yun, laknit yung Purong Bato. Ilan taon ka na?
Seven.
Seven. Anong grade ka?
Grade two.
Ilan kayo magkakapatid? Lima. Pangilan ka, pangilan ka? Hindi mo alam. Yung tatay mo ng trabaho?
Dati pa, tatay ko pa, nagbabasama.
Oo, yung mama mo?
Naaalaga lang po kapatid.
Alam, kumaway ka, kumaway ka, kumaway ka.
Busog ka, no? Kaway ka na, kaway.
Sabi mo, tay, pumunta ako sa inyo. Dali. Sabi, sabi mo.
Tay, busog na ako, sabihin.
Hu- Huwag mo na ako tira ng pagkain, kamo. Busog na ako, kamo.
Huwag mo na ako pagtira ng pagkain, tatay.
Busog na ako, kamo.
Kumain na ako ng inasal.
Sige, sige, dali. Kaway ka, kaway.
Marine.
Sabi mo, para yung titira.
Sige po, thank you po. At God bless po sa inyong lahat. Ingat po tayo lahat. Po, thank you po.